Umpisa na po itayo para sa nalalapit na Puto Festival ang mga Baratilyo sa Calasiao, Pangasinan. Naroon live si Lilian Tiburcio. Lilian, may mga pwede na ba kayang bilhing pangregalo dyan para sa Pasko sa Baratilyo sa Calasiao?
Yes, Alfie, ayon nga sa mga negosyante dito na nakausap natin kanina, may mga murang panregalo sa Pasko na maaaring nga mabili sa kanilang pwesto. Kagaya na lamang ng accessories para sa mga kapuso nating mahilig sa alahas na pangporma, nagkakahalaga lamang ito ng 50 pesos depende sa klase at disenyo. Siyempre, meron ding iba't ibang klase ng laruan na tiyak na magugustuhan ng mga chikiting at ng mga bata. Nagkakahalaga din ito ng 50 pesos at meron din mga iba't ibang klase ng damit na nagkakahalaga naman ng 70 pesos depende rin sa size at disenyo. Samantala, Alfie, ngayong unang araw ng Baratilyo dito sa Calasiao, Pangasinan, at ito ay magtatagal hanggang sa buwan ng Disyembre. Ito ay bahagi ng taunang Puto Festival dito sa bayan at umaasa nga sila na mas dadami na yung mamamasyal dito at mamimili kapag nagsimula na ito magbukas mamayang gabi. Sinimulan nang itayo ng mga negosyante ang kanilang mga stall sa Baratilyo sa Calasiao, Pangasinan kahapon. Mula Bataan, dumayo pa dito si Janela dahil umaasa siyang magiging masigla ang kalakaran dito, lalo na't nataon ng Kapaskuhan.
Dito kami pumunta sa Calasiao kasi yun din ang dinig namin na maganda rito ang bentahan namin dito.
Sari-sari mga accessories naman ang mga dala ni Malik at handa na makipagtawaran sa mga mamimili.
Pumunta lang kami dito para magtinda sa bagong Pasko po, para Happy New Year.
Sa harapan ng paaralan, ipinwesto ang mga baratilyo, kaya bahagyang maapektuhan ng daloy ng trapiko. Pero ayon sa Puto Festival Secretariat, taon-taon nang dito'y nilalagay ang baratilyo kaya sanay na rin ang mga tao.
Kasi wala na po tayong space po dito sa bandang plaza po. Ayaw din naman po natin silang ilagay sa plaza kasi po yung ating mga events is inside the plaza.
Bahagi ng taunang Puto Festival ang pagkakaroon ng baratilyo. Samantala, nakalatag na ang mga pakaabangang aktibidad sa nasabing pagdiriwang.
Meron po tayong Kapuso Fiesta. We're inviting three big stars of GMA. Aside from that po, meron po tayong Puto Day. Yung pong meron po tayong Puto Construction and Design, Best Ways to Serve Puto, and the Puto Eating Contest po.
Yes, Alfie nga, no, yung ilang mga negosyante dito ay naitayo na nila yung kanilang stall dito sa mga baratilyo, habang yung iba naman ay inaayos pa rin at ina-assemble ito. Samantala, Alfie, isa sa mga nakikita magiging problema nga dito sa Baratilyo ay yung maaring nga bumigat yung daloy ng trapiko. Pero ayon nga sa POSO, tiniyak nila na mababawasan yung problema dahil may mga itatalaga silang task force o officer dito na magbabantay dito sa mga Baratilyo. Samantala, Alfie, pagkatapos nga nitong Baratilyo ay kasunod naman nito yung food strip sa kauna-unahang pagkakataon sa susunod na buwan. At yan muna latest mula dito, Alfie.
Okay, habang wala pa yung Baratilyo na yan, mag-uwi ka muna ng puto para sa amin. Maraming salamat, Lilian.